Anong tawag dyan?
Lampuyan.
Lampuyan. Ano yan? Prutas o gulay?
Gulay.
Gulay. Ayun, tinatanggal yung ano.
Magulang na eh.
Magulang na. Kukuhanin yung parteng mura.
Yan, maputi lang ganyan.
Oh. Nilalahok sa gulay yan.
Ano sa gulay?
Anong kalahok niyan?
Ba ito eh, basta mais.
Mais, kasama na mais.
Kami biyasang-biyasa magulay ito ng mais dyan eh.
Ah, gigisa, paggisa o pa.
Hindi na.
Ah, sabawan lang.
Oo. Pagluto ng mais, oh, hulog na yan. Wala naman dulas yan, oh, ganyan lang yan.
Ay, yan kanya kalaki. Ito yung tsura. Yun, lampuyan. Pipirasuhin na maliit, isasama sa mais. Makakain ba kayo ng lampuyan? Lampuyan. Ah, nawala na. Alin ba dito? Alin ba dito? Ayan, lampuyan. Oh, dito pala niya kinuha. Oh. Ayun. Lampuyan. Nasama sa mais. Ano pa? May bulaklak na ito isa. Oh. Ah. May bulaklak na. Tayo. Magulang na siguro ito. Meron ng bulaklak. Ha?
Buka na yun eh.
Hindi na are ito.
Magulang na yun.
Ayun. So, ayun mga ka-FB.
Wala pa nabuka.
Yung mura. Ito, ito, ito. Dagdag kaalaman. Lampuyan.
Nangamatay na lahat ng kadali kong kumain nito.
Oh, sinasama sa... Ha?
Nangamatay na lahat ang kadali ko dito kumain.
Ah, yung mga kumakain ito, mga magtataga ng kawayan.
Oo. Diyan kami nagugulay sa kay Ato riyan.
Oh, yun. Isa pinagmamalaki ng Maragondon, ang kawayan. Oh.
Mais dito ng araw.
Yung mga magtataga ng araw, kumakain ng lampuyan kasamang mais. Ang buhay ng araw. Okay.